Isaias forty-eight disisiyete hanggang labing-walo. Ganito po ang pagtuturo ng banal na aklat. Pakinggan po ninyo at akin pong babasahin. Ito ang sinabi ng Panginoon, ng iyong manunubos, ng banal ng Israel. Ako ang Panginoon mong Diyos, ang nagtuturo kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Ang nagtuturo sa iyo sa daang dapat mo lakaran. Kung pinag-ukulan mo lang ng pansin ang aking mga utos, sana'y naging tulad ng ilog ang kapayapaan mo at naging tulad ng mga alon sa dagat ang iyong katwiran. Sabi ng Diyos sa tao, eh kung pinag-ukulan mo lang ng pansin yung utos ko, sana ang kapayapaan mo parang ilog. Sana naging tulad sa mga alon ng dagat ang iyong katwiran. Pero anong ginawa ng tao? Ang sinunod yung gusto niya. Ang sinunod yung hilig niya. Aba kapatid, Brad, ngayon maraming relihiyon eh. Bakit niyo sasabihin na ang tao eh hindi sumunod doon sa utos ng Diyos? Maraming laganap ngayong relihiyon, nagtuturo ng ukol sa Diyos. Nagtuturo di umano ng aral ng Diyos. Tanong, ang nagsulputan po bang mga relihiyon ngayon sa daigdig nakatulong para mapabuti ang tao? Isaias forty-one, ang talata po ay twenty-nine. Tignan ninyo, silang lahat ay huwag na uuwi sa wala ang kanilang mga gawa. Ang mga imahin nila ay mga hangin lamang at kaguluhan. Sila may sabi, hindi tayo. Binasa po natin ang Biblia. Ano po ang isang halimbawa ng huwag na uri ng paglilingkod sa Diyos? Huwag kayong magagalit. Ang sabi po, ang mga imahen nila ay mga hangin lamang at kaguluhan. Sa makatwid, pagka-relihiyon, pagka-iglesia, nahuhulog sa pagsamba, sa pagluhod, sa mga imahin o mga larawan. Nakalulungkot man na sabihin, pero totoo, ang sabi ng Diyos, silang lahat ay huwag. Dito po sa idinagdag ng Iglesia Katolika na aklat sa Biblia, meron pong isa doon, kung tawagin, Karunungan ni Solomon.
Ang atin pong pinag-uusapan, nakatulong ba ang pagsulpot ng mga relihiyon sa ikatitino at ikabubuti ng sangkatauhan? May ang sabi ng Diyos, silang lahat ay mga huwad at ang kanilang mga imahen ay mga hangin lamang. Eh ano po ang kaugnayan nun sa naging kasamaan ng daigdig? Sa laganap na iba't ibang uri ng katampalasanan dito sa mundo. Babasahin ko po dun sa aklat na idinagdag mismo ng Iglesia Katolika. Dito po sa Karunungan ni Solomon, fourteen thirty, mga talatang twenty-five hanggang twenty-seven. Ganito po ang pahayag. Ito ho. Ngunit sa pilitang aabutin sila ng parusa sa dalawang dahilan. Una, sapagkat nasinsay sila sa pagkilala sa tunay na Diyos, nang sumamba sila sa mga Diyos-Diyusan. Kahit saan laganap ang patayan, nakawan, panlilinlang, pambubuyo sa masama, pagtataksil, kaguluhan, pagsisinungaling, pang-aapi ng mga walang malay, di pagtanaw ng utang na loob, karumihang budhi, kahalayang labag sa kalikasan, paghihiwalay, pagtataksil sa asawa, pagwawalang hiya, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, na ang pangalay di dapat sambitin man lamang, ang siyang puno at dulo, dahilan at hantungan ng lahat ng kasamaan. Kaya hindi nakatulong. Ano mang relihiyon yan, at magsabi mang Kristiyano, pero sumasamba sa larawan, hindi nakatulong sa ikabubuti ng tao. Meron po akong babasahin isang aklat Katoliko, Philippine National Problems and Development. Ito po isinulat ng isang paring Heswita na nagtuturo sa Ateneo. Kaya ito po isinulat ni Vitaliano Gorospe. Sa Tagalog na po, para mabilis tayo. English ito, ililiwat ko na po sa Tagalog. Pagkatapos, itinanong ni Ginoong Saulo kung bakit ang pamunuan ng Iglesia Katolika ay hindi nagbago at bakit ninety porsyento, ninety-five porsyento ng ating mga pinuno na mga Katoliko ay kasangkot sa pagnanakaw at katiwalian, graft and corruption. Ito sagot, ay hindi itinitiwalag ng Iglesia Katolika. Sabi nung pare, kaya namamalagi yung katiwalian at kasamaan, eh kasi yung nasasangkot sa mga graft and corruption at mga krimen. Hindi daw kasi itinitiwalag eh sa Iglesia Katolika eh. Eh wala kasing pagtitiwalag.
Sa kabila ng mga pag-aalinlangan, sa'yo, mahal, ako'y may ka.